Taglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Biyernes na naman. Happy ka ba?
Happy Friday eh, di ba? Ah, pag Monday, yun yung medyo tinatamad daw. Ah, pero pag Friday, happy talaga ang feeling. Kasi pwede nang uh, bumarik. <laughs> Mga taga Batangas, kamusta ka kayo dyan, ha? At sana ayos lamang ang ating mga buhay-buhay. Ano po? Welcome sa Lusob Probinsya hanggang one P M today. Uh, petsa siyete ng Enero dos mil twenty-five. Unahin natin ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
Mahigit labing pitong libong deboto dumalo sa traslasyon ng Santo Niño de Cebu sa Mandaue.
Probinsya Headlines.
La Nina weather phenomenon pinaghahanda na ngayon dyan sa Palawan.
Probinsya Headlines.
Mga estudyante po ng Pag-asa Island humirit ng school supply sa mga bumisitang kongresista.
Probinsya Headlines.
At mga driver dyan sa bahagi naman ng Davao City hinikayat na mag-renew ng uh, P U B I D. Meron pong tinatawag na P U B I D, mga kaabante, ha? Mga driver sa Davao City, go na!
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines sa Lusob Probinsya. Ngayon pong araw ito ng Friday. Coding nine zero. At uh, ingat lang po sa lahat ng mga suki natin at bagong tagapakinig sa Lusob Probinsya sa biyahe. Welcome sa SOCMED at sa on-air natin today. Ang panahon ay makulimlim. Ingat lang po sa mga misis ng bahay, ha? Sa pagsasampay, baka biglang umulan. Tampok syudad na tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Nasa letter L na tayo, Mang Teban. Lamitan City. Narinig mo na ba ito? Lamitan City, matatagpuan sa rehiyon ng Bangsamoro. Ang probinsya na sumasakop po sa lungsod ng Lamitan ay ang Basilan. Yan. forty-five ang barangay na hinahawakan ng uh, Lamitan City. Ang kanila pong uh, punong alkalde dyan ay si Mayor Roderick Furigay. At kapilyedo rin niya ang vice mayor niya si Hegem Furigay. Lang lengguwahe ay Chabacano, Yakan at Tagalog. Yan ang Lamitan. Uh, maunlad na rin, no? Syudad na nga po ito eh, ha? Ang Lamitan City, tampok syudad natin today.
Tampok Syudad.
Alas dose kuwarenta y dos kagad ang oras, standby na mga Lusob Probinsya reporters namin para po maghatid ng mga balita sa inyo buhat sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Abante Radyo Live Report.
Abangan nyo rin mamaya, meron tayong pangalawang gobernador po ng isang probinsya na makakausap sa programa. Yung una ay si Ilocos Sur Governor, di ba? Jeremy Singson.
And pagkatapos po niyan last year, ngayong taong itong twenty twenty-five, mamaya meron tayo mga kahuntahan. Abangan.
Lusob Report. Report.
Buena mano sa mga report today, La Nina, pinaghahanda na sa Palawan. Ngayon pa lang, mabante sa balitang yan, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go, Romy!
Naalarma ang Komite ng Agriculture sa Sangguniang Panlalawigan ng Palawan dahil sa pinsala na naidulot sa mga sakahan sa bahaging sur ng Palawan dulot ng ilang araw na buhos ng ulan na dala ng easterlies o hangin mula sa silangan. Dahil dito, pinaghahanda na ng Kamalang Panlalawigan ang mga posibleng epekto ng pagpasok ng La Nina sa Pilipinas na maaaring maka-apekto rin sa Palawan na kasalukuyang nakakaranas ng malawakang pagbaha. Magsasagawa na rin ng uh, committee meeting ng Committee on Agriculture sa Provincial Board kasama ang Office of the Provincial Agriculture upang talakayin ang mga magiging tugon sa mga problemang maaaring harapin na ng sektor ng agrikultura na siyang uh, unang uh, maapektuhan uh, ng pagbaha. Sa pinakahuling datos ng Sangguniang Panlalawigan, halos sandang hektarya ng palayan na ang halos hindi na napakinabangan sa sur ng Palawan dahil sa naranasan na baha. Ako si Romel Rosales ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabilis, wala.
Thank you, Romy! What's Abante Radyo Palawan?
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y kuwatro.
Probinsya Headline.
Samantala, Puerto Princesa City pa rin ang ating setting. Sa balitang ito, mga kaabante, na alarma ang Puerto Princesa City Police Office sa biglang paglobo naman ng pong mga vehicular accident, mga aksidente sa kalsada sa lungsod. Sa impormasyong kinalap ay pagpasok pa lang po na unang linggo ng Enero ngayong taon, halos araw-araw na ang naitatala nila na aksidente at karamihan po ay malubha at meron pang namamatay. Sus ko naman, giliw.
Probinsya Headline.
Sa kabila po nito, wala namang inilalabas na bilang ng sakuna sa kalsada o kaya po estadistika o data ng mga vehicular accident. Naglabas din sila ng paalala sa mga motorista na magkaroon po ng sariling disiplina sa sarili at magkaroon po ng paggalang sa paggamit ng kalsada. At uh, paggalang na rin sa kapwa ninyo driver o mga motorista o kaya po yung mga pedestrians lalo tigit ha. Ayon sa City Police Office, ang karamihan dahilan po ng aksidente ay overspeeding. Nagmamadali. Oo, maraming ganyan. Tapos yung iba naman, text and text. Distracted driving. At hindi lang yan, yung iba nakipag-usap pa sa telepono, ha? At hindi pagsunod sa batas trapiko at lasing sa pagmamaneho. Ito po yung mga kadahilanan madalas. Hindi naman naman lahat ng oras ay mababantay nilang lahat, kaya patuloy ang kanilang paalala. Yan po ang problema pag nakabarik kayo, wag na kayo magdadrive. Delikado eh. Baka kung saan ho kayo pulutin, mga kaabante namin. Alas dose kuwarenta y singko na ang oras sa pagkakataon pong ito.
Probinsya Interview.
Makakausap natin ang eighty anyos pero napakalakas pa rin na gobernador po ng Batangas, si Governor Hermilando Dodo Mandanas. Governor Dodo, magandang uh, tanghali po. Welcome sa Abante Radyo sa Lusob Probinsya Program.
Magandang magandang tanghali sa inyo lahat at sa iyong mga tagapakinig.
Opo. Ako po si Buddy. Kamusta po kayo, Gob?
Mabuti naman, ngayon ay nandito ako sa Calatagan, isa sa mga tourist spot natin sa lalawigan ng Batangas.
Opo. Anong meron dyan, Gob? Mhm. Ito na yung ano, yung uh, pinagkakaguluhan ngayon, uh, Gob, yung Glass Walk.
Al- ah, okay.
Glass Walk, Monte Maria, Miracle Walk.
Ayun naman, ah, oo, yung ayun ay glass walk kauna-unahan sa Pilipinas, ah, nandoon sa Monte Maria.
Opo.
Ang Monte Maria ay isang lugar sa Batangas City, ha, na pasimula sa, sa ngayon, pasimula halimbawa sa umpisa ng ating South Luzon Expressway, S L E X, papunta doon sa Batangas City, uh, sa may, halimbawa sa Kapitolyo, siguro pinaka mga isang oras at uh, kalahati.
Mm. Mhm. Opo. Mhm.
At ganun din, pasimula naman sa Kapitolyo hanggang dito sa Monte Maria ay aabutin ng mga thirty to forty-five minutes depende sa traffic. Doon nandoon ang project ng Monte Maria Asia Pilgrims.
Traffic, opo. Mhm. Mhm, mhm.
Yun ay non-profit. Ah, merong pinakamataas na monumento ng uh, Mama Mary sa buong mundo.
Opo. Hmm, Birheng Maria. Oho.
Buong mundo na ito. Mas mataas ito kaysa Statue of Liberty.
Ah.
Ah, mas, mas malaki.
Mhm, mhm. Mm.
Ah? At meron ding chapel at merong iba. Ngayon, uh, yun ay nabubuo sa mga labing dalawang ektarya.
Mhm.
Doon sa lugar na yon, meron ding development ng parang mga resort naman.
Opo.
Ah, at isa doon sa mga attraction ng resort, hindi na Monte Maria Pilgrims, Asia Pilgrims ang may-ari dahil yung, yung Asia Pilgrims eh, association yun na non-profit ano, membership.
Mhm, mhm.
Pero itong Pilgrims, uh, yun ang Pilgrims, Monte Maria Pilgrims. Pero dito naman sa uh, uh, Miracle Walk, uh, kauna-unahan sa Pilipinas na parang nakatungtong ka sa glass at tinawag na Miracle Walk sapagkat uh, parang miracle na kayo makatapos doon.
Opo, Glass Walk. Mm. Oho. Oho.
Ano? <laughs> Uh,
At saka parang uh, mapapadasal ka dala dahil maraming takot eh.
Oo.
<laughs> Gob, so opo.
Pero yun naman, complete naman yun with the lahat ng, pero yun, hindi pa nag-uumpisa.
Uh, safety. Okay.
Ah, tinatapos pa ang construction. Pero buo na.
Oho, oho.
Pero yung ibang mga bahagi ay kinukuha pa ng permit bago mag-operate.
Nandun na.
Ah, hindi pa nag-ooperate yun.
Oh, at uh, Gob, opo, ang nauna na attraction talaga yung uh, mataas na imahe ng Mama Mary, ano? Yun ang nauna eh, ano? Yun yung pinupuntahan yun kapag ka umuwi, umuwi.
Yan. At yun, eh, yung, oo, yung Monte Maria kasi inilagay natin yan.
Oho.
Nung mailagay natin, diniklara yung harapan, yung Verde Island Passage.
Yes.
Ano?
Opo.
Na yun din sa buong mundo muli. Ano?
Mm.
Nandoon ang the biggest concentration ng marine lives, yung buhay sa dagat.
Life, yes.
Sa buong mundo na rin.
Opo.
Ano?
Kaya nga, ang galing, oo.
Eh, nasa Pilipinas yon, at hindi lang nasa Pilipinas, nasa Batangas, Verde Island Passage.
Oho. Opo, opo. Oh, kap- kapag ka umuwi ako, Gob Dodo, sa Mindoro, taga Mindoro Occidental, talagang kitang-kita.
Ano? Kita mo na kaagad yung monumento.
Oo. Tama ba hanggang dun sa mukha ni Mama Mary sa ulo, pwedeng akitin yun?
O pwede.
Pwede, di ba?
Yun ay, sa totoo lang, uh, may tatlong elevators.
Mm. Opo.
Ah, ang isa doon nakakaabot hanggang sa viewing deck.
Okay. Opo.
Pero sa viewing deck, maglalakad ka na kasi nasa leeg lang yun eh.
Mm.
Nasa may bandang puso.
Oho. Opo.
Eh, medyo nakabend, hindi na makapunta. Kaya maglalakad ka na hanggang doon sa corona.
Oho. Oho, oho.
Hanggang sa loob ng corona.
Mm.
Uh, parang, kumbaga sa Statue of Liberty, eh, kwan, mas mata, mas mataas ito.
Yes.
Yung Statue of Liberty, ninety-six floor. At saka yun, eh, maliit lang ang isang elevator, service lang.
Opo, opo. Mm, mm.
Ah, uh, pero ito, tatlong elevators.
Okay.
At saka malaki ang footprint ah, nito.
Mhm, mhm. Okay. Ah, ah, so Gob, itong ano, ah, segue lang ako.
Hindi pa rin yun tapos, ha?
Hindi hindi pa rin tapos yun, ginagawa pa rin.
Hindi pa rin tapos. Oo, marami pa rin ginagawa doon. Pero nakakapunta na, meron tayong simbahan na donated doon sa Archdiocese na parang parish na Sabado at Linggo, apat ang misa doon.
Dinadayo na. Opo. Mm. Opo.
Ano?
Mm.
At napakarami. Ngayon ay eh, nag-average ng mga uh, sa isang linggo, umaabot ng twenty thousand to thirty thousand isang linggo.
Mhm. May entrance ba kay Mama Mary?
Pero parang, ano?
May entrance po?
Oo naman. Uh, yung pagpasok, walang entrance fee.
Mm. Okay.
Wala. Libre ang entrance.
Opo.
Pa, yung mga tao, libre din. Ang meron lamang na fee, uh, parang maintenance fee, eh, sa mga parking.
Mm, mm. Opo.
At saka pag gumamit ka ng elevator, siyempre may kuryente yun na uh, may fee pero para lamang sa maintenance.
Okay. Mhm. Tama. Minimal lang naman yan. Itong sa glass walk, opo, ito po sa walkway, um, may entrance fee din, oh, wala ring entrance fee.
O, para lang sa maintenance yun. Yun, iba yun.
Iba naman yon.
Dahil yun, hindi na yung bahagi ng uh, Monte Maria Pilgrims na non-profit.
Yun sa Pilgrims. Opo.
Ito, resort talaga.
Okay, okay. I see. Oo.
So yun, para talagang merong ah, entrance fee na yun.
Oh, yung commercial ano na talaga niya, opo. Magkano, ah, Gob?
Commercial na yun, oo.
Opo.
May mga restaurant doon, magkakaroon and everything. Ano?
Mm, magkano ang entrance sa Glass Walk?
Ah, pinag-aaralan pa nila dahil hindi pa nga nag-ooperate, hindi pa tapos.
Ah, okey. Oho, oho. Opo, opo. So hindi pa pala pwedeng ano, ah, Gob, magpa-picture or pumunta?
Oo, oo. Yun ang kauna-unahan. Kauna-unahan yun sa buong Pilipinas.
Mhm.
Ano?
Opo.
Ah, kasi very special halimbawa ang view, yun ang pinakamahalaga, yung view ng paligid.
Mm. Mhm, mhm.
Yung Monte Maria makikita mo, wala kang makikitang kasing ganda nun na accessible.
Mm. Mhm, mhm. Eh, wala, ang nakita lang namin sa China yung walk bridge din nila na nakakatakot din.
Oo, eh, pero pagpasok ng tao doon, libre din sa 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 area ng Monte Maria.
Opo, opo. Mm, mm. Mhm.
Ah, ah.
So malaking tulong ito, Gob, ah, so far ngayon kung pag-uusapan din ang turismo ng Batangas.
Oo, ang mahalaga dito ay pinakikita natin ang ganda ng hindi lamang ng Batangas, kundi ng Pilipinas na pinakamaganda sa buong mundo.
Opo. Mm. Mhm.
Ah, ah, mas maganda ito sa buong mundo na.
Mhm.
Ano, ang lugar na ito.
Opo.
Ah, at ke
Ano ano pong target date, ah, Gob Dodo, ng opening talaga ng, ah, Batangas City First Glass Walkway?
Eh, siguro, eh, siguro hindi, ah, susubukan na matapos sa Valentine's.
Okey. Wow, yun naku, ang daming pupunta diyan, Gob.
Oo, Valentine's Day.
Oho, oho.
Doon meron pang chapel na at may pare, kaya, ah, pwede pa rin mag-ayos na may gusto ikasal.
Opo.
May mga restaurant naman doon, may mga lahat na facilities.
Oho. Uh-huh. Oho, oho.
May may hotel na.
Aba, may hotel na, may accommodation na rin, ah.
May hotel pero maliit pa lang ang hotel doon, ah, mga eighteen rooms pa lang.
Oho, oho. Mm, mm. So m so ngayon, Gob, kung halimbawa may nanonood, nakikinig sa atin sa programa, ah, na gustong pumunta na diyan, anong pupuwedeng, ah, hanggang saan lang sila pwede?
Oo, para sa
Mag pwede daw ba magkapagpa-picture na diyan o papaano, umakyat? Pwede na?
Oo, oo naman.
Okey, okey.
Oo.
Pwede na.
Oo.
Okey. So magsama na lang kayo ng ano, ng, ah, magandang magaling kumuha ng picture. Ah, Gob, ah, paanyayahan natin ang mga nakikinig, nanonood ngayon pong tanghali para po sa inyong bagong attraction ito. Go ahead po, Governor.
Okey, maraming salamat, ah, maraming salamat. Atin talagang pinipilit na ipakita ang ganda ng Pilipinas, ah.
Tama po yan. Governor Dodo Mandanas, salamat po na marami sa oras sa Abante Radyo. Ingat po kayo, sir. Thank you.
Maraming salamat.
Opo. Si Governor Hermilando Dodo Mandanas ng Batangas. Partikular po niyang pinopromote lang, uh, ahead of time bago sa Valentine's Day. Itong bagong attraction talaga, ang uh, Monte Maria Miracle Walk. Uh, ngayon pa lang, eh, nanginginig na ang baba ni Mang Teban. Paano daw siya tatagal dyan sa taas na yan, ha? Eh, kitang-kita mo yung ilalim dahil nga glass eh.
Abante Radyo Live Report.
Pinafinalize lang ang lahat ng mga rates. So, from Manila, madali lang naman puntahan ang Batangas. Hindi na kinakailangan masyadong magpakalayo-layo pa kayo, ha? Mga drivers muna dyan sa Davao. Hindi kahit po mag-renew ng P U B I D. Maabante sa balita, Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, okay ka na?
Mar- ay, <laughs> maraming salamat.
Opo.
Uh, magandang tanghali sa Kabanting Buddy.
Opo.
Hinihikayat ng uh, Davao City Transport and Traffic Management Office ang mga driver ng mga public utility vehicle na i-renew ang kanilang mga P U B I D. Sinabi ito ng ating uh, C T T M O Head Bonifacio Abude na patuloy silang uh, nagproseso uh, sa mga renewal ng I D, lalo na sa mga malalapit na mag-expire. Uh, dagdag pa ni Abude, dapat mag-renew ng I D ang lahat ng mga driver ng P U B vehicles, kabilang na ang motorized tricycle for hire, kasama na taxi, passenger van, L three hundred at mga P U B um, na mga bus at mga truck maliban sa kanila. Ano yung one, nasa one thousand ang ipatataw na multa sa mga mahuhuling mga ma-expire P U B I D. At uh, nagpaplano na rin ang C T T M O na magtalaga ng karagdagang mga tauhan para magmonitor hindi lamang sa mga P U B I D kundi pati na rin sa pagsunod sa iba pang mga patakaran sa trapiko. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith Isidro.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y sais, mahigit labing pitong libong deboto dumalo naman sa traslasyon ng Santo Niño de Cebu sa Mandaue City. Maabante po sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Go, Nilo!
Labing pitong libong mga deboto ang nagtipon sa Mandaue City upang saksihan ang traslasyon ng Santo Niño de Cebu ngayong taon. Ang traslasyon ay ang paglilipat ng imahe ng Santo Niño kasama ang Birhen ng Guadalupe mula sa Basilica Minore del Santo Niño patungo sa National Shrine of Saint Joseph sa Mandaue City. Marami ang naghintay ng ilang oras upang makita ang pagdaan ng imahe. Ayon sa ilang deboto, bahagi yun ng kanilang sakripisyo para sa Santo Niño. Sa traslasyon, formal na ipinasa ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang imahe ng Santo Niño kay Mandaue City Mayor Glenn Bercede bilang simbolo ng paglilipat ng responsibilidad. Ayon sa Mandaue City Police, umabot sa kabuuang seventeen thousand five hundred ang bilang ng mga tao mula sa hangganan ng Mandaue City hanggang sa Shrine of Saint Joseph. Wala namang mga untoward incident na naganap kaugnay ng parada. Magpapalipas ng isang gabi ang Santo Niño sa Mandaue City at ipagpapatuloy ang traslasyon bukas patungo naman sa Lapu-Lapu City. Mahigit namang tatlong daang bangka ang inaasahang sasama sa Santo Niño pabalik sa Basilica Minore de, del Santo Niño. At bukas ng hapon, gaganapin ang isang malaking prosesyon na inaasahang dadaluhan ng mahigit na isang milyong deboto tulad ng mga nakaraang taon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen, uh, sa report. Standby ulit si Romy Lozares. Yan ang saglit. Happy birthday lang today, January seventeenth. At bagong taon siyempre, bagong birthday ni Marlon Cuesta ng Tacloban. Happy birthday, Marlon. Leonora Pio ng Laoag. Happy birthday. Uh, Gino Marie Dorado, Romel Marfa, Eric De Asis. Happy birthday, Eric. At regards. Edgar Ocampo at saka si Rene Formarejo. Happy birthday. At sa lahat po may birthday today, God bless you more.
Happy birthday!
Alas dose singkwenta y nuwebe.
Abante Radyo Live Report.
Ito na po yung balita na may estudyanteng humirit sa Pag-asa Island na mabigyan naman sila ng supplies. Ang kanilang inawitan yung mga bumisita ng kongresista. Umaabante sa balita, Abante reporter, nagbabalik Romy Lozares.
Lusob Report.
Go, Romy.
Tila laging sabik na makakita ng mga bisita sa Isla ng Pag-asa ang mga residente doon, maging ang mga bata, dala marahil ng layo nila sa mainland kaya makakita ang kanilang tuwa sa pakikisalamuha sa mga bisita tulad ng pagbisita ng tatlong kongresista kahapon at kasama ang Abante Radyo. Kaya naman na ang naging audience sa programa ay ang mga bata na nakaupo sa mga silya at ang mga magulang at maguro ang nakatayo. Nagpadala ng uh, food packs ang First Congressional District ng Palawan na mula kay House Speaker Martin Romualdez na siyang speaker ng tanggapan. Ayon sa mga bata, kung may muling dadalaw sa kanila, hiling nila ay mga school supplies na kailangan nila sa isla dahil walang mabibilihan at kung may padala man na, na laruan ay napakalaking kasiyahan na sa kanila. Dahil walang uh, nadala na school supplies kahapon ng staff ni Speaker Martin Romualdez, ay sinabi nila na babalik sila para ibigay ang hiling ng mga bata. Sa kasalukuyan ay mayroon na ah,
Ano lang ang dala? Ano lang ang dala?
ang dala kahapon, mga food packs lang eh. Mga pagkain lang talaga.
Pagkain. Ah, okay.
Mga bigas, dilata. Yun yung dala.
Sige. Mm-mm.
Oo. So, yan. So kasal- sa kasalukuyan ay meron silang hanggang grade ten na at plano nila na magkaroon ng hanggang senior high school na mula sa dating uh, tatlong guro, ngayon ay nasa labing limang guro na ang uh, tinanggap na magturo sa Isla ng Pag-asa, Bayan ng Kalayaan, Palawan sa West Philippine Sea.
Mm-mm. Okay, thank you, Romy.
Thank you. Ako si Romel Rosario sa Abante Radyo. Isang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Uh, pasyal tayo. Saan tayo papasyal? Sa ano? Sa Batangas? Ah, hindi pa rin masyadong tapos.
Pasyal Probinsya.
Ang Malamawi Island ang ating papasyalan today. Isa pong destinasyon sa Lamitan City, Basilan, na kilala sa puting buhangin at malinaw na tubig. Ah, akala nyo sa Hawaii lang yung Maui. Meron tayo Malamawi Island sa Basilan, Lamitan. Matatagpuan po sa tabi ng mainland Basilan. Marami itong uh, pwedeng puntahan dyan at uh, pwedeng marating sa pamagitan ng bangka. Tahimik yung pook na ito. Perfect para po sa mga gusto magpahinga rin at aktibidad gaya ng swimming, uh, beach combing at uh, picnics. Yan, ang ganda. At makikita sa isla magandang tanawin, pati na rin po mga lokal na community nila doon, nag-aalaga ng tradisyonal na pamumuhay. Ang Malamawi, ganda naman ng uh, turquoise na tubig dyan, oh. Uh, isang magandang lugar para mag-relax at mag-enjoy po ha sa kalikasan. Malayo sa ingay o putukan ng syudad. Ayan. Thank you! Salamat! Lusob Probinsya, huwag niyong kalilimutang subaybayan. Uh, every day, twelve thirty to one. Pero pag Sabado, one to two P M. Bukas po yan. Ang tambalang Jun Mendoza at Nilo Del Carmen. Ang sasa inyo kasama pa rin mga provincial reporters nationwide.
Abante Radyo Live Report.
Relax na muna kayo ha. Baka kayo masyado pang stress. Biyernes na. Tama na ha. Uh, slow down na. Pahinga na muna. Enjoy the rest of the week. Ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po ng buong L P team. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.